Bumaba ang crime rate sa Kabikolan sa buong takbo ng twenty twenty-five midterm elections ayon sa Philippine National Police Bicol. Batay sa datos, pumalo lamang sa twenty-seven point nine eight percent o anim na raan at limampu't siyam na krimen ang naitala ngayong twenty twenty-five midterm elections, kumpara sa siyam na raan at labinlima na naitalang krimen noong twenty twenty-two national and local elections. Ayon sa tagapagsalita ng Police Regional Office five na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang record na ito ay base sa eight focus crimes sa rehiyon kabilang ang mga kaso ng murder, physical injuries, rape, robbery, theft, carnapping at road accidents.
So for the murder case, may twenty-one cases po tayo na uh, binaba from sixty-four to forty-three lang po ngayong twenty twenty-five. Sa homicide, thirteen lang po siya, hindi, na, hindi rin tumaas, hindi rin bumaba. While sa physical injury, meron tayong nasa twenty-two cases ang binaba from one hundred eighteen to ninety-six na incident po sa physical injuries. Now, for the rape incident, from two hundred eighty-six, meron tayong uh, um, two hundred eighty-six to one hundred fifty-eight days twenty twenty-five. So nasa one hundred twenty-eight cases po ang ibinaba po ng ating rape incident. Like in robbery din, twenty-three din po ang ibinaba from one hundred nine to eighty-six. While sa theft incident, from two hundred ninety-five to two hundred thirty-two with a variance of sixty-three cases. So one incident din po tayo ng carnapping, uh, while sa motorcycle, remain po yung twenty-nine cases.
Dagdag pa ng tagapagsalita, nakatulong sa pagbaba ng crime rate sa rehiyon ang mas pinaigting na police visibility gaya ng motor at bike patrols at mga maagang deployment ng mga kapulisan sa mga lugar sa rehiyon.
Yes, hindi po namin ito magagawa kung wala din po yung suporta ng ating mamamayan plus yung mga media counterparts natin. Lahat po nag-contribute sa peace and order kasi hindi lang naman po ito pansarili but for everybody. Kumbaga, kung, kung masaya ang lahat dahil tahimik ang ating lugar, we contribute our own way. Kumbaga, we share our own commitment na manatili yung ating peace and order sa Region five. Hindi lang po yung pulis ang nag-i-implement. Kasama din po yung mga kababayan natin na sumusunod sa mga laws, sa mga ordinances, na kumbaga sila din kasama sa pag-contribute ng pagbaba nitong crime rate natin.
Malaki rin daw ang naging papel ng programang Oplan Presensya ng P N P Bicol na layong palawakin pa ang police presence sa bawat komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.